Hey yo, what's up mga kaloriat? Muli tayo nagbabalik. Dito tayo at pupunta tayo sa pailaw ng <laughs> Taal tuloy. Ng Lipa. Tagpuin natin ang ating master na si Kuya Adriel. Makikipag-collab siya sa akin. Tagpuin ko lang dito.
GC on the track, boy.
Yun pala, nakita ko na ang ating master. Yan, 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 yan. Putang ina men, kala ko ikaw yun. <laughs> Hayop. <laughs> Tangina. Nice one. Ito, ang ating master of disguise. <laughs> At ang ating kakolab ngayon. Ang gagawin natin, yung sa napag-usapan natin, may dinagdag ako.
Ano?
Ito, ate, baka sa yung iPhone to.
Yun. Pre, yan, mas maganda yan.
Pwede. Mas maganda to, ano? Yan. Huwag na lang yung 500.
Wag na lang. Yan na lang, iPhone na lang.
Ito na lang iPhone.
Shoutout po sa Lauriat Channel.
Yan. Sa'yo.
Mga kalaureat, mga Kuys Chukz, mga kailong.
Ciao. Subscribe. Yan, Kuya Chukz. Subscribe kayo sa kanya. Nakarating na tayo dito. Ano, antayin ko na lang yung mga classmates ko. Oh, ang ganda pala talaga dito sa pailaw ng Taal. Ano, Taal tuloy, putang. Pailaw ng Lipa. Yon. Kitang-kita mo naman. Ah, talagang dudumugin ng tao yan. Tangina men. Sana all may kaakbay. <laughs> Ni Kuys. Single kami. Tayo na lang kaya mag-akbay. <laughs>
Kami na lang.
Ayop.
Papatungan kami mamaya.
Oh. <laughs> Sana all. Daming couple dito, nakakainggit. Kiss nga tayo. Tangina, single. <laughs> Wala kayong makakasama dito.
Wala kami makasama. Tagal na hinihintay namin.
Tagal, tagal. Wala kayo nga pala nang makikita. Wala naman palang special dito. Yan. Pwede ka mag-pole dancing dito. Pre, ganda. Ah, pole dancing, pre. Yan. Asan ka, Rhea?
Uy, ano gagawin na?
<laughs>
Ang tangkad! Yan! Yan! Ano sabihin mo sa
1, 2, 3. What's up, mga kalorya?
What's up, mga kalorya?
<laughs> Corny.
Sige lang.
Astig, ano? Ito nga pala ang ating kakolab.
Ay, sorry!
Yan.
Galan!
Napakagandang babae. Si Miss McDonald's.
Subscribe po kayo.
Dito kaya. Ano kaya masasabi ng mga dito?
Naman gusto ko yung kuha ng ano.
Ano, puro ka na lang pakyut? Ganyan na lang? Wala kang sasabihin?
Baka naman mailalagay pa dyan yung page ko.
Alin? Ano bang page mo?
Kulang yung ilaw na, yung pawak. Rhea Joy Manalo.
Anong channel mo? Ha?
Rhea Joy Manalo.
Si Ate Ray. Ito si Ate Rhea Lynn. Yan.
Kumakaate, ang liit-liit ko.
Di ba to?
Yan.
Ay, hindi po.
Wala. Asa ka?
<laughs> Naku po. Naku. <laughs> Sino yun?
Ah, wala.
Sir, masakit po tiyan ko.
Kinakabahan, oh, kinakabahan. <laughs> Kinakabahan ka, kinakabahan. Ha?
Ngayon lang ako.
Yeah! Kuya Chokes, paano ba yan?
君 の虜になってしまえ。
Ha? Ito, kung pupunta kayo dito, wag na wag niyong kakalimutang magsuot ng mask kasi sinisigawan nung kuya, ni kuya. <laughs> Yung mga walang mask dyan, pakisuot ng mask. Nagpipicture lang naman kayo, hindi naman kayo kumakain. Pakisuot ng mask. Sabihin ni kuya ganon. Kaya magsuot kayo ng mask. Ayun ba? Gusto niyo? Ha? Binigyan niyo ba? Ha? Libre na lang itong pagkain. Ano gusto mo? Ako? Ako gusto mo? Grabe naman yun. Ate, social experiment lang ito. <laughs> Akin talaga yung 500 na yan. Testing lang namin. Dito lang. <laughs> Ito, katropa ko to. Ha? Teka lang, guys. Magpapapicture lang. Ate, ate. Social experiment lang to. Pinagtitripan, <laughs> hindi naman pinagtitripan.
I-upload namin sa YouTube.
Tinetesting lang namin kung gaano kaloyal ang tao kung mga 500. Amin talaga to. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Eh! Mahirap kumita ng pera ngayon. <laughs>
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to
Uwi na tayo. Tinatamad na ako natin.
Pre, sisigaw lang ako ng isa dito, pre.
Teka lang. Sige, sige, sige. Sigaw dito. Isigaw daw si kuya. Sigaw ka na ha.
Sana all may jowa!
GC on the track, boy.